Hello guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's vlog guys, nandito ako ngayon sa shop. Ayan, yung mga workers, napakainit ng panahon. Uh, time niyan guys is nasa uh, two A, two P M ng hapon. Napakainit, napakasakit ng init guys. So, nasa taas sila para mag-sit na ng ano, bubong. So, ayan guys, napakainit, napakasikat ng araw. Lagi mo pa ring pangarapin na may marating ka. Ano man ang pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan, basta ang importante, dumiskarte. Tandaan ang buhay ay hindi puro lungkot at lumbay. Kung patuloy ka sa laban, darating din ang araw, lahat ng plano mo ay magtatagumpay.
And shout out sa mga dreamers dyan, mga may mga pangarap sa buhay. Bumangon tayo na may goal, guys. Mangarap tayo dahil libre lang ang mangarap. Mangarap tayo until na matupad at magtatagumpay tayo sa buhay. Andyan lagi ang Panginoon na tayo ay alalayan. So, go for it and laban lagi, guys.
Mekaniko Vlog, kamusta kayo? Mabuhay, God bless you all. Ito po si Bong Revilla, mga kamusta? Shout out, uh, Team Puyaters! Huwag masyadong magpupuyat, ha? Baka maapektuhan ang ating health niyan. So, sa inyo, God bless you all. Mabuhay!